Bilang selebrasyon sa Women's Month, isang dance fitness activity ang isinagawa ng National Police Commission o NAPOLCOM. Patrolwoman Glaiza Grace Osik sa report.
Bigay todo sa paghataw ang tauhan ng National Police Commission sa isinagawang Dance Fitness Activity na ginanap sa D I L G NAPOLCOM Center, Robredo Hall, Quezon Avenue sa Quezon City. Ang aktibidad ay nilahukan ng R P C A D U N C R bilang naimbitahang mga dance instructors sa pangunguna ni Police Staff Sergeant Neil Dennis Zuniga sa ilalim ng pamumuno ni Police Lieutenant Colonel Randy D. Alagao, O I C ng nasabing unit. Ito ay bilang bahagi rin ng kick-off ceremony ng Women's Month celebration ng ahensya na ginugunita sa buong buwan ng Marso.
Nagsagawa po tayo ngayon ng Zumba kung saan na-highlight po dito yung importansya ng pagkakaroon ng physical activity, lalo na po sa mga babae at sa lahat ng employees ng NAPOLCOM.
Ang Buwan ng Kababaihan ay pinagdiriwang upang pahalagahan ang tagumpay at kontribusyon ng bawat kababaihan sa buong kasaysayan. Ito ay isang pagkakataon upang kilalanin ang pag-unlad na nagawa sa mga tuntunin ng pagkakapantay-pantay ng kasarian at upang ipagpatuloy ang pagtataguyod para sa mga karapatan ng mga kababaihan. Mula dito sa Quezon City, ako ang inyong P N N correspondent, Patrolwoman Glaiza Grace Osik, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Osik.